Sa may nirentahan namin bahay, dito sa may subdivision. Kasi kakagaling lang namin sa bagong bahay namin. <laughs> Kaya kami nandito kasi susunduin namin ngayon si Elma, si Sky at saka yung mga tropa ko. Dahil ngayong araw, ipapakita na namin sa kanila yung bahay natin. Mababaliw ito mga to, lalo na si Elma kasi nito lang naghahanap si Elma ng bahay. Tapos nagtatanong, hindi ka ba bibili ng bahay niyo? Kasi oh, gumagano na. Tapos sabi, hindi mo ba bibilin itong pinupahan niyo? Gumagano, gumagano. Ayun, papakita natin sa kanila. At saka kung baka nagtataka iba kung bakit wala si Kojak Factor tsaka si Kalo.
Ayan.
Nagre-review po kasi sila ngayon kasi malapit na exam.
Oo, may exam kasi.
At kung nagtataka din kayo kung bakit wala si Angge, eto kasi loko na to. Hindi na nakatiis, pinakita na kay Angge.
Nalaman.
Nauna na lang nakita ni Angge kahapon.
Oo.
Kahapon. Kaya ngayon, ang gagawin natin, sakay na natin sila sa van. Piringan natin tulad ng ginawa ko sa inyo. At pakita na natin to.
Yan.
Love, Sky, tara. Ha? Tayo, pupuntahan tayo. Ito naman, naka-ready ka na.
Bilis ah.
Tsaka dito mo yung damit na naman, pang basketball na naman. Halika, tara, tara.
Bilis.
Kung ito, nakaterno pang babae, nakaterno to pang lalaki.
Nakaterno.
Oh, halika, tara.
Halika na.
Teka lang, teka lang. May napapansin ako sa'yo.
<laughs>
Nandiyan, tinan mo yung mga tropa ko.
Ayan, ayan, ayan.
Sabi sa'yo, ngayon lang nakumpleto dito sa bahay. Halika, halika. Mga tropa ko!
Uy!
Kamusta?
Ito, sir. Papunta.
Tara, pupuntahan tayo. Sige. Basta tara nga, pupuntahan nga tayo.
Huwag na magtanong kasi.
Tara na!
<laughs>
Yan lang yan. Anong star? Eh, star sa ilalim.
Dali, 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 dali.
Pasok, pasok.
Guys, handa na ba kayo? Saan ba? Siyempre, hindi kayo handa.
Oo.
Oh, mag-face mask muna kayo lahat sa mata.
Ayan.
Sa mata.
Siyempre sa mata.
Oo. Blindfold, blindfold.
Kaya to.
Walang dayaan ah.
Oh, patingin niya, ready? Sabay-sabay ka po tayo. Ready na tayo? 1, 2, 3, ready na tayo? Yan. Yan. Yan, dyan ka, Sir Jim. Yan, ganyan lang.
Kasi hindi ko lo.
Okay. Eto, eh, sa totoo lang, matagal ko nang tinatago sa inyo itong mga kaibigan ko. Kasi sabi ko nga sa inyo, ako yung tao na kapag nandyan na, dun pa lang.
Iyan.
Eto, sa ano din to, syempre kasama ko kayo sa journey ko, sa mga ginagawa ko sa buhay ko. Kaya, it's an honor na makita niyo itong pinaghirapan ko. Hindi, pinaghirapan natin to. So, kapag bilang ko tatlo, alisin niyo na yan, ha? 1, 2, 3, yeah, alisin niyo na yan, par.
3.
Ay, boy! Ay, sira ulo ka!
Ano ba to?
Ay, ano to?
Welcome sa Camp Tintin. Ito na po yung bahay namin. Kinikilaw na! Di ba naman? Ito, sir?
Ito, 6 months ko tinago sa inyo. Pinapatayo ko to 6 months na and wala ko pinagsasabihan. Kami dalawa lang ni Allen. At saka, regalo ko sir to kay Mama.
Sir, paano ba napagawa to?
Ayan, pinakita ko na sa inyo. Ito yung isang ipag-i-stay natin ngayon. <laughs> Ayan, kung makikita nyo lahat ng gusto natin mga lalaki. Glass house natin.
Eh.
Uy, may swimming pool ba?
<laughs>
Meron din tayo swimming pool.
Grabe! Napakalupit sir. Ang lupit ba?
At naalala niyo, pinag-uusapan natin swimming pool, nakita yung brief. Ayan, puta. Matagal ko tinago sa inyo to, syempre. Gusto ko kapag na pinakita ko sa inyo, tapos na. Ayan, maaliwalas, lahat ng bahay dito, may aircon, lahat, may shower, na may heater. Ayan, at saka syempre, di ba, madalas tayo mag-videoke. Ayan, syempre, may pagpag-videoke tayo.
Uy! Uy! Wati! Grabe!
Uy! Ito yung gaming room. Ex-theater room natin.
Pwede computer lahat.
Ayan sir, pwede tayo sa computer lahat dyan. Meron din tayo cinema dito.
Ayan.
Ano? Kainan, kainan. Siyempre may sarili aircon yan. Sunduin mo natin si Elma.
Yan.
Kasi si Elma gusto kong pakita ko sa kanya eh. <laughs> Gusto kong pakita sa kanya yung last talk. Eh syempre, save the best for last.
Wait lang, wait lang. Wait lang. Ba tayo?
Ano tayo?
So, dito ka lang.
Ito.
Ayan. Ito love, eh, tawag dito. Matagal kong tinago sa ito. Kasi, syempre, alam, kilala mo naman ako.
Yan.
Sabi ko nga, di ba, gusto ko. Kapag nandyan na, tsaka pa lang ako maniniwala. Di ba, ganun naman ako parate. Tsaka kay Sky, syempre, tinago ko to. Tsaka ito na yung tawag dito, yung sinasabi mo sa akin na bakit ganun, bakit ayaw mong bumili ng ganyan. Ito, syempre kasama ka sa journey ko na kung bakit ipapakita ko sa ito. Ikaw yung huling pagpapakita ko na to kasi sabi nga nila, save the best for last. Sana ma-proud ka sa akin dito. At pagkabilang ko tatlo, i-ano mo na, tanggalin mo na yung ano mo, piring, ha? Okay? 1, 2, 3, okay, tanggalin niya.
Uy, wow! Ano yan? Uy, ano to?
Ay, ito?
Pinagawa ko na to. Ito na yung bago natin bahay.
Ano ba? Uy, Islam!
<laughs>
Ayun, si Papa may ano na, oh.
Welcome to Camp Pinpin. <laughs>
Tahan.
Oh, di ba? Sabi mo sa akin, ba't di ako nagpapagawa ng bahay? Di ako bibili.
Kaya makakapag-fly ka na dito.
6 months ko nang pinapagawa to, di ko lang sinasabi sa'yo. Tsaka syempre, si Sky, gusto niya swimming pool parati. Tingnan mo, Sky, kung ano yun. Tingnan mo kung ano yun.
Yo. Yee! You know.
Ito, glass house yan. Ayan, tambayan. Fully aircon yan.
Sky, oh, Sky, oh.
Ay, ang ganda, Sky!
Ganda ba, Sky? Ganda? Ha? Sa atin lahat to.
Tingin lang na yan!
Sa atin lahat to.
Galing. So proud of you.
Ba yan? Ayan.
Wow!
The gaming room, fully aircon. Lahat ng kwarto, fully aircon. Lahat. Siyempre, gaming room to at saka theater room na rin.
Ba't CR agad hinahanap mo, Sky?
Kaya, alam mo,
<laughs> Sky, oh.
yung alam mo yung gusto mo aesthetic na CR. Lahat ng CR dito. Naalala mo nag-photoshoot tayo ng Lux Skin. Ganun lahat ng CR. Tapos yung shower, yun nakataas. Lahat may heater.
Ganda, Sky!
Ganda? Gusto mo?
Ganda.
Hindi na tayo uwi.
Ganda.
Oh! Alam ba kung kanino to? Kanino? Uy, hindi mo alam! Baka akala mo naglilibot lang tayo.
Tapos ito yung walk-in closet ni Mama.
Uy, ang ganda!
Ayan. Pero yung walk-in closet, pwedeng ma-convert siya ng room kapag may bisita kasi may aircon yung walk-in closet ni Mama.
Ah, ito.
Ayan.
Kainan?
Kainan natin, no?
Kaya to ah.
Ito yung table para kay Mama.
Dining.
Tsaka syempre may aircon.
Dining.
Grabe, maliligo ata ako pagpasok. Ah, kitchen.
Ito naman, kitchen. Ayan. Sinyo!
<laughs>
Ilalagay yun. Inuman tayo dito, guys.
Pana, pana, pana. Pana, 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 pana. Yung kamay, yung kamay.
Eh, mag-ano na rin tayo. Total, tapos naman na. Mag-picture na tayo lahat.
Oo.
1, 2, 3, say Camp Pinpin!